Yes po, Tito. <laughs>
<laughs> Nawala ako eh, no?
Ah, wala pa pala. Okay.
Oo. Kumusta po ang ating ginagawang Charlotte? Ay, Biralot, yan.
Kamusta? Oh, what is this question like about our teleserye?
Yes.
So far, so good. <laughs>
Yun.
Pero ano lang po, nag-stop po muna tayo mag-shoot kasi sadyang napaka-busy pa po natin, no? Dahil sa ating Reach Out program, nandito po tayo. We're trying na mag-shoot dito pero hindi po talaga kayang ipasok sa schedule. So hopefully, if we will go to Baguio na, doon na po talaga namin ibubuhos lahat ng atensyon ng aming teleserye. Kasi nga, we didn't expect na aabot po kami sa part 8, right? We are on our, ano na, sa shoot scene ng part 8 at doon po yan mangyayari maybe sa Baguio City na po.
Okay. So, ano pa pala?
That's all, thank you. Ay, meron pa pala.
Five question.
Eh,
Ah, five question. Isa pa lang yan?
Three, three, three na.
Okay.
so ano na ang lagay ni
Ilagay malambot. Lagay. Lagay.
Ay, ayusin mo ha.
Birador sa puso ni Charlotte?
Bisaya ako. Ah. Charlotte. Wow, that's quite intriguing. <laughs>
Yeah, okay, intriguing. Three, three.
Yung, kanina teleserye pa yun.
<laughs> It's okay, it's okay.
Ngayon parang
Oo.
Yeah.
Siyempre, naka ano pa rin yun, nakaakibat pa rin yun dun sa pagiging biralot ninyo.
palagay-lagay na ha. Yes. Okay, thank you for asking that question. Birador is one of my good friends and ano, komportable po ako na ano, mag-spend time sa kanya.
Okay.
So, at this point po, we are still trying to know each other. Kasi isang buwan pa po kami magkakilala. So, we need more time for that, no? So, ayun, so far, we're having a good relationship. Friendship ha, friendship muna. Kasi doon naman po talaga nagsisimula ang lahat.
Yes, true.
Yes. Are you satisfied about my answer? Kung hindi pa, I will explain more.
Yeah.
Charot lang.
Explain mo.
Nanood ako ng Biralot.
We.
Ano, anong we?
Bakit ikaw lang nanood?
We.
Oh, anong we?
<laughs> Sinong cast ng Biralot?
<laughs> Tawang,
Sino ako doon?
Sino siya doon? Sino siya?
Sino ako?
Kung ano, wala. Wala, wala, wala,
Marites yan.
nakalimutan ko yung Oo
wala.
Yan ang
Di ka
nga, yung
Marites.
nanood.
Marites eh. Tapos, alam mo ba yung pinakagustong gusto ko doon?
Oh, which part?
Yung nasa ilog.
Yeah, me too.
Sino nanood ko doon?
Yung nasa ilog, gusto kong gusto ko yun.
Sige, tanong mo yan. Itanong mo yan. Itanong mo anong paborito kong part ng Biralot.
Ah, sige, anong paborito mo?
Yeah, 1, 2, 3, start.
Yeah. Anong pinaka-paborito mong part doon?
Okay, dahil po ano, umabot na po kami ng part 7. Yung favorite part ko po talaga ay yung part 5. Nung nandun po kami sa Mampurog, yung sa ilog.
Ay, oo.
Kasi yung actingan po talaga namin ay impromptu po lahat ng yon. At nung nasa ilog, yung nakikita niyo po na anod po ako sa ano, totoo po yun. Ang dami kong pasa after. <laughs> Hindi po siya scripted. Tapos ang lakas pa, may mga ano action scene na doon. Tapos napakalakas pa ni Joey that time. Kasi sa part 5 din po, lumabas na si Birador. Doon na po siya lumabas.
Oo.
So that's the reason na ano, paborito ko po yung part 5.
Me too. Yun din yung ano, Yun din yung stress ako dahil sa ano, may iniisip ako noon, may problema ako.
Ay, nako.
Tapos sabi nung isa, ni Kalinga po siya, panoorin mo yung part 5 kasi tapos na namin yung part 1, part 2.
Part 1 to 4.
Oo.
Sa channel ko man yun.
Tapos sabi niya, panoorin mo eh, kaya meron na sila nilabas. Sabi ko, o sige, papanoorin ko. Tapos maya-maya, hindi ko na siya tinawagan nung time na yun kasi sabi niya sa akin, ano, okay ka lang ba? Hindi ka na tumatawag. Sabi ko, nanonood pa ako eh. Ninanamnam ko pa yung panonood ko ng Biralot. Kasi tawa ko na tawa.
Yes.
Doon sa scene.
Napaka ano nga, napaka fulfilling po sa part namin na yung nababasa namin comments ay pampag good vibes talaga.
Mm-mm.
And usually, yung mga nanonood ay stress talaga sa buhay. Hindi naman po talaga kami ang nagdadala ng ano dun, tuwa.
Mm-mm.
Sina Joey at Nathan baga kasi they are known as comedians.
Mm-mm. Oo.
Kami, para lang kami, pangalan lang <laughs> dinadala namin doon.
Hindi, kumbaga, syempre, kayo yung ano, kayo yung pinaka ano doon, center ng ano.
Oh, yun po yung sabi ng ilan. Pero ay, sabi ko po sa mga ka-members ko na wala pong kumukuha ng spotlight. Lahat po kami ay fair.
Oh, yes.
So yun sa aming teleserye. Lahat po ng cast ng Biralot. Yung main cast ng Biralot were just like 6 or 7? 7, yeah. So binibigyan ko po talaga sila ng spotlight every scene. Lalong-lalo na yung mga cast na yung channel nila ay nag-grow pa. Just like Kalingap Rose and Ate Tess Tañedo.
Mm.
And me also, my channel is still growing.
O kasi bago lang, 'di ba?
Oh, bago lang po ako sumabak dito sa Team Kalingap.
Oo.
So ayun po. Isa po yung Biralot, yung way na na-promote ko yung channel namin. At yan po palagi namin sinasabi. As you can see, we always have special guests. Lahat po nung pumupunta sa landing pad, talagang we tried to invite kung gusto mo ba.
Mag-guest.
Just like Pastor Jay, Jubilito TV Official, Inday Laagan.
Mm. Ay kung makakatagal sana ako kaya lang oo.
Yeah, if you do want to appear sa aming teleserye.
Kaya lang ano, kaya lang may gagawin akong importante din eh.
So, hindi pa naman po magtatapos ang Biralot. As long as me and Birador are still alive, patuloy po yung <laughs> Biralot.
Ah, yes. Abangan na lang natin ang ano,
Ang maganda niyan, lahat ng mga Team Kalingap sa SM, maka guest.
yes.
Yeah.
Abangan na lang natin yung ano, yung ibang episode ng Biralot.
Yeah, abangan po natin. Yeah. So, every scene po, yun po yung target goals namin na may papasok na special guest.
Ayan. Mm.
Like Maria Ligaya and Erwin, yes.
Mm.
Nakapasok na po sila sa Biralot. So, ayun po. Yun po yung kagandahan ng aming teleserye. We invite everyone. Miss Kat.
Mm. Ha?
Do you have other questions?
No more?
Napagod ka? O, di ba?
Oo, napagod na ako.
Wag mo ko interviewin.
Satisfied na ako dun sa Biralot. And then, ayoko nang mag-interview na about sa ano, about sa mga personal life kasi nasa sayo naman yun eh.
And then we share about our personal stories through our life. So if you have one personal question, I will allow you to ask. Just one last question, personal.
No, saka